Cristine Reyes nagsalita na sa breakup nila ni Marco Gumabao issue kasabay ng thirtieth birthday ni Marco. Nagbigay ng birthday greeting si Cristine Reyes sa kanyang kasintahan na si Marco Gumabao, kahit na tila may mga usaping nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanilang relasyon. Sa kanyang caption, ipinahayag ni Cristine ang kanyang pagmamahal kay Marco, sabik na inihayag na, "Mahal ko yan, thirty na siya." Mukhang sagot ito ni Cristine sa mga kumakalat na balita ukol sa kanilang relasyon. Kamakailan lang, nagkaroon ng mga balita na nagbigay ng impresyon na hiwalay na raw sila ni Marco. Ang masayang okasyon ng pagdiriwang ng ikatatlumpung kaarawan ni Marco ay sabik na hinihintay ng kanyang mga tagahanga, ngunit tila nagkaroon ng kalituhan nang kumalat ang balita na nagkakaroon sila ng hidwaan. Isa sa mga indikasyon na nagbigay daan sa mga spekulasyon ay ang hindi pagdalo ni Cristine sa birthday party ni Marco. Bukod pa dito, nagdesisyon si Cristine na i-deactivate ang kanyang Instagram account sa mga oras na iyon, na lalo pang nagpasik sa mga usap-usapan. Ngunit, sa kabila ng mga balitang ito, ipinakita ni Cristine ang kanyang suporta at pagmamahal sa pamamagitan ng pagbati sa kanyang boyfriend sa kanyang espesyal na araw. Ang kanyang pagbigay ng mensahe sa social media ay tila isang malinaw na indikasyon na walang katotohanan ang mga chismis tungkol sa kanilang relasyon. Sa halip, ang pag-post ni Cristine ay maaaring isang paraan upang ipakita na wala silang problema at maayos ang kanilang relasyon. Minsan, ang mga ganitong uri ng balita ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang tensyon sa publiko, ngunit ang pagiging bukas ni Cristine sa kanyang mga tagahanga ay nagbibigay ng pagkakataon na linawin ang mga issue. Ang kanyang pagpasok sa social media para ipahayag ang kanyang pagmamahal kay Marco ay tila naglalayong ipakita na ang kanilang relasyon ay nananatiling matatag at walang pinagdaraanan na hidwaan. Maraming mga tagahanga ang nagbigay ng suporta at mensahe ng pagbati para kay Marco sa kanyang kaarawan, na tila nagpatunay na kahit na may mga hindi pagkakaintindihan, ang pagmamahal at suporta ng kanilang mga kaibigan at taga-suporta ay hindi nagbabago. Ang pagbati ni Cristine sa kanyang boyfriend ay isa ring patunay na sa kabila ng mga pagsubok, ang kanilang relasyon ay may matibay na pundasyon at pinananatili ang kanilang koneksyon. Sa huli, ang pagbibigay ni Cristine ng mensahe ng pagmamahal sa kanyang kasintahan sa kabila ng mga balita ay isang magandang halimbawa ng kung paano maaaring mapanatili ang maayos na relasyon kahit na may mga pagsubok na dumaan. Ang kanilang pakikipag-ugnayan sa publiko ay maaaring maging inspirasyon sa iba na hindi hayaan ang mga external na isyu na sirain ang kanilang mga personal na relasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!